Niya nang iyang anak, wala sila nag-aabot kay kalakat na si Ate Rhea. Kay niara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag city pagid ko ang estudyante nga laoy na mara oy.
Wow,
La. Uy, la, Jesus, la, Jesus.
Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ.
La, la, lang, naglinog lang, love.
Lord Jesus Christ, Jesus, Jesus, makatras ka pa.
Dili na, dili na. Kay tawag, balik ko.
Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus, Lord Jesus Christ, Lord, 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 Lord.
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Lord Jesus, Lord Jesus Christ.
Relax, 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 relax.
Lord Jesus Christ.
Relax, relax, relax.
Lord Jesus, Lord Jesus Christ.
Lang, naglinog lang.
Lord, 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 Lord.
Naa pa gyud ni sa bridge.
Ito, sa mga to.
Wala, wala.
Away, car, sorry.
Kusog kaayo lang, kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa, wait sa, wait sa.
Oh, Lord. Shit, sis.
Okay ra mo, kuya?
Lord.
Anong umaayo buhaton day? Wait lang, wait lang, tawag ka manang di. Lang manaog mi?
Manaog kita, guro. Naog ta, sis, sa bridge. Sis, let's go down.
Ha? Dili uy.
Let's go down. Pinigo naman ang sakyanan.
Lang manaog mi lang? Kusog yun kaayo siya lang. Nag-uyog. Ha?
Naog ta, sis.
Nag-uyog gihapon siya. Wait sa akon bag.
Layo ko ang ta sa layo pa ta.
Lang ipawngon ang sakyanan, love.
Naog, sis, naog, sis. Naog, sis, naog, sis. Naog ko kayo, sis. Dali, sis.
Wait lang uy, wait lang uy.
Dali na, dali na. Dali na.
Kuha akong bag.
Ay, man, di lang. Ay, dapat.
Wait sa ara dira sa ikaduha, wait lang.
Mo dili, dali na, layo na, off na.
Pwede sa DRR, mga may rescue. Naa sa SM Curse. Naay mga tao pa diri sa sud, palihog. Palihog mi. Wala man gud mi katawagan, napa diri, napay daghang rescue sa sud. Di ginamo mada. Palihog og share. Net pag rescue. Di na mo madaag sud.
Palihog mi sa DRR. Palihog kog share. Palihog kog share na rescue nun diri. DR sa SM Curse. Pulang Bato.
Bara ay bara. Ara ara bara. Oh, bara bara.
Palihog mig tabang.
Katong asa sa kanang winto. Wa man na kanang kadaga naman na. Buka na. Buka ba? Buka asa oh. Wag na. Ante mahulbot na te. Jepre. Lubungan din Jepre. Dami. Buka na dyan kanang pinto ba buka.
Yawa. Yawa.
Oh my God, careful, careful, makasamad. Careful. Careful, careful, careful. Dai, come on. Come on, come on, come on, come on. Gawas, gawas, gawas. Gawas lang, gawas lang. Okay, go, safe. Gawas ba, jud? Kanang luwan ka sa building. Sugod. Bo, ang kuan bay, wall bay, sa jud ay arbs daw. Madyo kay nakakuha ka sa bag.
Ma'am Pres, luway ka atong store, Ma'am Pres. My God. Oh my God, ang store. Luoy kaayo.
Muna nasa complex sa sot na trap. Karon pa taw nakuha.
Lindol.